Ilan lamang yan sa mga naging eksena matapos ang proclamation of winners para sa twenty twenty-three Barangay at S K Elections. Ang ilan naman na nagtay sa botohan ay idinaan sa toss coin upang malaman kung sino ang maluluklok sa pwesto. Halimbawa na lamang ng mga kandidatong ito na tila naging isang coronation sa Miss Universe ang proclamation of winners matapos ang isang toss coin. Ang ganitong proseso ay nakalagay sa Omnibus Code of the Philippines Section two forty, kung saan ang election officer ay magsasagawa ng draw lots o toss coin sa harap ng mga nagtay na kandidato upang malaman sa kanila kung sino ang ipoproklamang panalo. Ilang araw naman matapos ang eleksyon ay kinumpirma ng COMELEC na complete na ang proclamation of winners para sa twenty twenty-three B S K E elections.
Tagumpay ang ating B S K E sapagkat nakapag-proclaim tayo sa pinakamabilis na panahon at uh, nakapag-canvass tayo at nakapag-conduct tayo ng election sa pinakamabilis na panahon.
Mas mataas din ang voter turnout nitong katatapos na eleksyon kumpara sa twenty eighteen barangay at S K elections. seventy-five point seven six percent ang voter turnout para sa barangay elections ngayong taon at seventy-six point zero eight naman para sa S K elections. Ngunit matapos ang proclamation of winners, ano-ano nga ba ang mga susunod na dapat gawin ng mga naiproklamang panalo? Isa na dyan ang pagbaklas ng mga campaign materials at posters. Dapat tanggalin ng lahat ng kandidato ang kanilang election propaganda limang araw matapos ang eleksyon o halalan. Kaya naman dapat wala na kayong nakikitang mga election posters o materials na nakasabit kung saan-saan. Kailangan din nila magsumite ng S O C E, S O C E or Statement of Contributions and Expenditures. Ano nga ba ang S O C E at bakit mahalagang naisumite ito ng mga tumakbong kandidato? Ang sagot ay for good governance. Dito kasi makikita kung ang ginastos na pera sa pangangampanya ay within the limits prescribed by law. Titignan kung saan din ginastos ang pera at sino ang mga nag-donate. Ayon sa COMELEC, ang lahat ng kumandidato para sa twenty twenty-three B S K E elections, nanalo, natalo o nag-withdraw man, ay kailangan personal na magsumite ng kanilang S O C E sa Office of the Election Officer kung saan sila nag-file ng kandidatura o nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy. Ngunit paano kung hindi ka nakapagpasa ng S O C E sa deadline na ibinigay ng COMELEC? Higit itong importante lalo na sa mga nanalo sa eleksyon dahil ayon sa R A seven one six six o an Act Providing for Synchronized National and Local Elections Section fourteen, hindi pwedeng mag-assume ng office o umupo sa pwesto ang kahit sino mang kandidato na nahalal o naiproklamang panalo noong Oktubre thirty hanggat hindi ito nagsusumite ng kanyang S O C E. Naglabas naman ng gabay ang COMELEC para mas mapadali ang inyong pagsusumite ng S O C E. Samantala, ang D I L G o Department of Interior and Local Government naman ay naglabas ng memorandum para sa Guidance on Assumption of Office of the B S K E officials elected on October thirty, twenty twenty-three.
Dito nakalatag ang mga dapat gawin ng newly elected officials at outgoing officials para sa transition period. Sa isang press conference noong November three, binigyang linaw ni D I L G Secretary Benhur Abalos na binibigyan ng tatlong linggong transition period ang newly elected at outgoing officials para masiguro ang maayos na pagpapalit ng mga nakaluklok na opisyal sa opisina. Binigyang linaw naman ni D I L G Secretary ang naging pahayag ng COMELEC na maaari nang umupo sa pwesto ang mga naiproklamang panalo noong October thirty matapos nilang mag-oath. Ayon sa D I L G Secretary ay baka magkaroon ito ng problema sa implementasyon on-ground lalo na't marami pang kailangang asikasuhin ang mga outgoing at newly elected officials katulad ng pagsusumite ng SOCE, pagdedeclare ng properties ng barangay at marami pang iba. Kaya naman ang inyong bagong kapitan, mga kagawad, S K chairman at S K kagawad ay marami pang dapat asikasuhin para officially makapag-assume ng office. Parte ito ng kanilang trabaho bilang mga public officials. Kaya naman kung ngayon pa lang ay hindi na sila marunong mag-comply, nako, problema yan.